Ano ba ang diperensya? Bakit ang tao ay hindi makapasok sa tunay na relihiyon, sa tunay na iglesia? Anong isa sa mga dahilan? Ayon sa pagtuturo ng mga apostol, Ikalawang Timoteo 4:3 hanggang 4. Ganito po ang pahayag ng banal na aklat, dinggin po ninyo at babasahin ko. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila pakikinggan ang wastong aral. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig. Mangangalap sila ng mga gurong walang ituturo, kundi ang mga bagay lamang na gusto nilang marinig. Ibabaling nila sa mga alamat ang kanilang pansin at hindi na nila pakikinggan ang katotohanan. Ang sabi ni Apostol Pablo, darating anyang panahon ang mga tao ayaw nang makinig sa tamang aral. Kaya anong hahanapin? Mangangalap ng mga gurong walang ituturo, kundi ang mga bagay lamang na gusto nilang marinig. Kaya ang hahanapin tagapagturo, ang ituturo yung gusto nilang marinig. Ano ituturo? O gusto niyong madoble ang kita ninyo? Ayan, dito kayo. Yung mga may sakit gagaling. Eto dito may himala. Gusto mong makarating sa Hong Kong? Gusto mong yung visa mo ay maaprubahan? Dito ka, itaas ang kamay. Dapat ba nating ipagtaka? Ah, hindi po, hindi po. Bakit? Nakasulat sa Biblia. Ang sabi ni Apostol Pablo, darating ang panahon, ang tao ayaw na sa tunay na aral. Ang hahanapin tagapagturo, ang ituturo, yung gusto lang ng nakikinig. Kaya pagka sinabi, halika kayo, dito kayo sa... Pwede po bang maimbitahan kayo sa Iglesia ni Cristo? Ah, ayoko dyan, tatamaan yung bisyo ko. Ano pa isang dahilan? Bakit yung iba nagkamali ng pagpili ng relihiyon? Pakinggan po ninyo, Ikalawang Tesalonika. Ito usong-uso ngayon. 2:9 hanggang 11, ituloy na natin hanggang 12. Lilitaw ang suwail na taglay ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng himala at nakalilinlang na tanda at kababalaghan. Gagamit siya ng lahat ng uri ng pandaraya sa mga mapapahamak, mga taong maliligtas sana kung kanilang tinanggap at inibig ang katotohanan. Sapagkat hindi nila tinanggap ang katotohanan, ipinaubayan ng Diyos na sila'y malinlang ng espiritu ng kamalian at papaniwalain sa kasinungalingan upang maparusahan ang lahat ng pumili sa kasamaan sa halip na tumanggap sa katotohanan. Bakit yung iba nagkamali ng pagpili ng pag-anib sa relihiyon? Nadaya.
Nalinlang. Ano ipinandaya? Sabi ni Apostol Pablo, gagawa siya anya ng lahat ng uri ng himala at nakalilinlang na tanda at kababalaghan, gagamit ng lahat ng uri ng pandaraya sa mga mapapahamak. Ang isang ipinandaraya, milagro. At ano ang sabi ni Apostol Pablo? Kahit ang dyablo, kahit si Satanas, gumagawa din ng himala. Kaya ang tao nadadaig, ang tao nadadaya, nalilinlang.
Sa kabila ng mga pag-aalinlangan, sa'yo, mahal, ako'y may.